Hello, magandang araw sa inyo mga kabayan. So kung nakikita nyo, andito tayo ngayon sa mismong website po ng Bureau of Customs para pag-usapan natin kung sino-sino ba at paano ba tayo makaka-avail at ano-ano ba yung mga pinagbabawal dalhin kapag nagbibiyahe tayo pabalik ng Pilipinas. Okay, dito po sa ating discussion para sa araw na ito, manggagaling po mismo sa Bureau of Customs, kaya naman masasabi ko sa inyo, legit na legit po ang mga information na ibibigay ko sa inyo ngayong araw na ito. Huwag na po nating patagalin, simulan na po natin ang discussion natin. Punta po muna tayo dito sa quick links kung saan hahanapin natin yung form na may kinalaman sa mga OFW at returning resident. Okay, so unahin po natin dito sa form. Ayan. Pupunta tayo dito sa my for returning resident and OFW. So i-open natin itong form na to. Ito po yung form na hindi po ito binibigay sa loob ng eroplano ha. So may mga importante po kasing information dito sa form na to, kaya o-open na natin. So nakalagay po dito, availment of tax and duty importations of personal household effects of returning residents. Sino po ba yung mga returning residents? Yung mga returning residents po, sila po yung mga balikbayan. Okay, hindi po ito yung OFW ha. Returning residents po, meaning sila po yung nagkaroon ng mga dual passport. Okay, mga citizen po sila sa ibang bansa. At the same time, may mga Pilipino passport pa rin po sila. Kaya pag bumabalik sila sa Pilipinas, ang tawag sa kanila ay returning resident. Sino naman po yung mga returning overseas Filipino workers? Tayo po yan, mga OFW. So tayo po yung makakakuha ng ganitong privilege. Ano-ano po ba ang mga privilege na yan? Who can avail of this privilege? Okay, unang-una po, returning resident. Yan po yung sinabi natin kanina, balikbayan. Returning overseas Filipino worker or yung mga OFW. Tayo po yan. So ano po ba yung mga nakalagay dito? The personal and household goods must accompany the returning residents or returning OFW upon their return from abroad or arrive within a reasonable time, which shall not exceed 60 days after the owner's return. So tayo po yan, yung mga dumarating po ng Pilipinas, okay, kasama natin yung mga goods natin, yung mga luggage natin. So malinaw na malinaw po yan, hindi na po natin kailangan pa masyadong paguluhin na explanation. Nakalagay po na ito, shall not exceed 60 days after owner's return. So ano-ano po ba yung mga sinasabi rito? Dito po sa letter B, what are the amounts covered by the exemption? Nakalagay po dito, to be exempt from the payment duties and taxes, the value of the personal and household effect must not exceed the following. Ito po yung 350,000. Bakit po tayo makaka-avail ng 350,000? Ito po yung combined. Okay, combined item na po itong 350,000. Eh paano po? Sino-sino po? Nakalagay po rito, at least 10 years and have not availed of this privilege with 10 years prior to returning residents or returning OFW arrival 10 years or more. So ang makaka-avail lang po ng 350,000 na total tax exemption, sila po yung mga nag-stayed abroad or hindi umuwi ng Pilipinas sa loob ng 10 taon. Okay, kung hindi po kayo umuwi ng Pilipinas sa loob ng 10 taon at after 10 years babalik kayo ng Pilipinas, magbabakasyon kayo, may mga dala kayong goods or kahit ano, ang limit natin ay 350,000 pesos. Huwag po nating aabusuhin ang amount na yan kasi ang amount po na yan ay kailangan supported ng mga resibong dala natin kung ano man yung mga goods na iuuwi natin pagbalik natin ng Pilipinas as returning resident or OFW. Okay, number 2, 250,000 pesos. So medyo bumaba po tayo ng 100. For those who have stayed abroad for a period at least 5 years but not more than 10 years and have not availed of this privilege with 5 years prior to the returning resident, returning OFW arrivals, 5 years to less than 10 years. Okay, so ito naman po yung mga nag-stay abroad, okay, ng more than 5 years but less than 10 years. Okay, hindi po nakapagbakasyon ng 5 taon. Bumalik lang po ng Pilipinas after 5 years but less than 10 years. Kayo po ay entitled sa tax exemption, okay, worth of goods brought 250,000 pesos po. Katulad din po sa number 1, kailangan din po kung magdadala tayo ng mga item na tingin natin ay pasok dito sa 250,000 pesos, magdala po ng resibo. Okay, kasi iyan po ang hinahanap, lalong-lalo na pag nilagay natin sa ating mga declaration, kailangan po ng resibo. Huwag po natin kakalimutan yan. Huwag pong makulit. Okay, sumunod po tayo sa patakaran para hindi tayo magkaroon ng delayed sa ating biyahe. Okay, ito naman po yung para sa lahat ng mga normally na umuuwi ng Pilipinas. So ito po yung 150,000 pesos na tax exemption for those who have stayed abroad for a period of at least 6 months. Period of at least 6 months. Malinaw po yan. And have not availed of this privilege within 6 months prior to the returning resident or returning OFW 6 months to less than 5 years. Okay, ito naman po yung less than 5 years or 6 months na hindi nakauwi ng Pilipinas. Okay, pasok po dito yung 1 year, after 6 months, 2 years, 3 years, 4 years, but less than 5 years. So normally po dito tayo nagpo-fall sa 150,000. So yan po yung limit natin para sa ating mga tax exemption. In addition to the privilege stated above, returning OFW are allowed to bring in tax and duty-free home appliances. So pwede po tayo magdala ng mga appliances. Okay? And other durables limited to one of a kind, the total amount of which shall not exceed 150,000 pesos. Katulad nga po ng sinasabi ko, dapat hindi siya lalagpas sa limit na 150,000 pesos. Any amount, sabi po rito, any amount in excess shall be subject to corresponding duties and taxes. Kaya po, chine-check yung mga gamit natin. Pag tingin nila medyo may kamahalan yung mga dala nating item at alam nilang lalagpas yun sa amount na 150,000, ay papatawan po tayo ng taxes. Okay. So nakalagay naman po dito, what goods are allowed to be brought in tax and or duty exemption. Nakalagay po dyan, personal things, okay, personal items, personal use, household effect, home appliance, and other durables. Nakalagay din po dito, how to avail of this privilege. Yan po ay in case, dito po tayo kasi nagpo-fall sa una eh. In case of accompanied baggage, submit the accomplished form upon arrival to a custom officer. Make sure na po na pag-arrive tayo sa Pilipinas, sa airport, maipasa po natin agad. Okay? Or mag-comply tayo kasi ngayon po nandun na yan sa etravel, di ba? May nasa etravel na po ngayon yung mga custom declaration natin. Pero sa mga tao po na hindi marunong mag-fill out ng etravel, meron naman po tayong tinatawag na manual form kung saan binibigay po yan ng mga stewardess sa loob ng eroplano. Okay, at bago tayo mag-arrive sa airport, mayroon po tayong mga susulatang form. So yan po yun sa mga hindi masyadong tech-savvy. Okay? Yung gusto pa rin po ng manual kasi hindi nila alam kung paano mag-fill out ng digital baggage declaration form. Okay, so nakalagay po dyan, accompanied baggage, ibig po sabihin dyan yung mga dala nating baggage. Okay, check-in man yan or hand carry. So yan po yung tinatawag na accompanied baggage. Ano-ano man po yung mga goods and items na excluded by the privilege. Excluded, ibig sabihin po, hindi kasama. Ano-ano po kaya yung mga pinagbabawal na dalhin Unang-una po, luxury items. Okay, luxury items meaning yung mga branded na item. Example po, mga Louis Vuitton, yan, Prada, mga ganyan po. Kung wala po tayo masyadong pera tapos may Louis Vuitton tayo, magiging questionable talaga yan unless covered by pre-departure certificate of identification. So, kailangan nyo po ng supporting documents kung may mga ganyan kayong item na dadalhin. Pangalawa po, vehicles. Siyempre, bawal magdala ng sasakyan. Number 2, watercrafts, aircrafts. Dala tayong eroplano. <laughs> Animals. Bawal din po ang animals unless mayroong permit or makakuha tayo ng clearance na pwede tayo magdala ng animals. Donations. Bawal po yan. Goods intended for barter, sale, or hire. Yan po yung mga tinatawag na pambenta or for commercial use. Okay? Goods in commercial quantity. Yan po naman yung masyadong maraming item. Yung parang mukha na talaga siyang pambenta. Okay? And then, regulated goods in excess of the limits allowed by the regulation. So, yung mga excess items po or excess goods na dadalhin natin na hindi naman po pasok do sa limit natin. So, alalahanin po natin kapag nagta-travel tayo, hindi lang pa tayo basta umuwi, isipin natin, number 1, kailan ba tayo huling umuwi? Okay, isipin po natin yan, kailan ba tayo huling umuwi para alam natin kung ano yung limit natin. Baka naman, bili kayo ng bili ng pasalubong, ang dami pera ni kabayan, shopping dito, shopping doon. Bili ng ganito para kay ganyan, bili ng iPhone, dala ng ganito, padala ni kaibigan, padala ni kumare, yan. Lagpas na pala siya doon sa limit, binigay sa kanya as OFW, doon sa kanyang privilege na makukuha. Eh, magkakaproblema po talaga tayo dyan mga kabayan, okay? So, yun po yung sa part ng exemption, ito po yung mga privilege natin na pwedeng makuha. Kailangan din po natin i-consider kung ano po yung mga nabanggit dito sa diniscuss natin today. Okay? So, nakalagay po nga dyan, kung halimbawa, in case hindi kayo nakapag-fill out ng form sa loob ng eroplano at sa labas kayo mag-fill out, meron kasi pong pagdating natin sa loob ng terminal at hindi talaga tayo nakapag-fill out ng form, hindi rin tayo nakapag-fill out ng etravel, may ibibigay din po sa ating form. Okay? So, be familiar lang po kung magbibigay sa inyo ng ganitong klaseng form, ganyan po yung makikita nyo. Okay? So, ganito po yung makikita nyo dyan kapag nag-fill out kayo. Nakalagay po dyan, length of stay, less than 6 months, 6 months to less than 5 years. So, 5 years or less, 10 years and above. So, kaya pag pinasa nyo po yan sa Bureau of Customs, malalaman nila kung ano lang yung limit ng entitlement ninyo para sa magiging privilege nyo sa tax-free na mga goods na ipapasok nyo sa loob ng Pilipinas. Okay. So, ito po nakalagay dito, mga personal information to be filled out by resident or OFW. So yan po yung mga information. Nakalagay po yan yung pangalan, pamilya, address, address sa Pilipinas, contact number, email address, tapos yan po kung ano-ano pa. Names of accompanying family members, tapos passport number, accompanying family members. So yan po yung mga normal information, mga basic information po. So ito naman po, nakalagay dyan shipment detail. Nalagay nyo po kung nag-travel kayo by air. So yan na po, so on and so forth. So ganyan po yung kailangan nyong fill upan kapag in case ganito yung papel na binigay sa inyo sa loob ng airport. Ito po yung naglagay sila rito ng example. So nakalagay dito, please declare separately new and old goods. Okay, use additional sheets if necessary and each additional sheet should also be signed by the sender. So ganito po yung itsura ng pagde-declare. Okay, nakalagay po dyan kung ilang piraso. Okay, so nakalagay po sa unit of measure, pieces or one unit. Kung ang tinutukoy po natin ay appliances, ang gagamitin po is unit. Kung ang tinutukoy naman po natin ay mga clothes, pieces po ang gagamitin natin. Sasabihin din po natin dyan kung bago po ba siya, brand new or second hand. Okay? Tapos declared value in Philippine peso, kapag nagdi-declare po tayo ng items or good, bago man yan or luma, second hand man yan, kailangan pong converted siya into Philippine peso. Okay, ganyan po ang pagde-declare para po hindi tayo magka-problema pag dumaan tayo ng custom. So, after po nyan, may babasahin po tayo dyan na declaration. Tapos, kapag agree na po tayo kung ano nakalagay dyan, kailangan lang pong mag-sign dito ng taong nag-declare dito sa form na yan. Kung tingin nyo masyado kayo maraming i-declare at napuno itong first page, pwede nyo gamitin yung second page. At ganun din po, kailangan nyo rin pong pumirma at ilagay yung date kung kailan kayo nag-arrive sa Pilipinas. Yun po ang importanteng details dito sa declaration form na to ng Personal Household Effects Declaration Form. So ang mga ka-avail po dito ay mga resident, returning resident at returning overseas Filipino workers. So yun lamang po mga kabayan. Sa next video na po natin i-discuss yung isang form na normally binibigay sa loob ng eroplano kasi medyo mahaba na po itong video natin. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa mga balitang OFW, kung ano yung mga latest na kailangan nating malaman, lalong-lalo na kapag magbabiyahe tayo pauwi ng Pilipinas. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong panunood. Have a nice day!